Touchdown tayo dito sa may D L S U. Galing pa ng ano yon, um, Alabang. seven one six lahat kasama yung ano, kasama yung kanyang uh, toll toll gate. Pero ang bilis lang namin. Mula doon sa may Alabang Skyway, tapos sa Skyway ay dinaan ko ng ano, dinaan ko ng uh, yung counterflow. Nagpa, nag-counterflow ako. So mas maganda pala mag counterflow. Kanan ka kaagad doon sa kakaliwa ka kaagad doon para makapag counterflow. Yun. Bilis lang. Sana ba to? Diretso, diretso, diretso. Meron tayong pipick upin. Papunta namang F one to. Ako, naiwiwi pa naman ako. Dito to sa Three Tory. Drop off tayo dito sa may F one Hotel. <laughs> Tatlong ano yun. Uh, tatlong pick up, isang drop off. Wow. Ayos. Let's go. Kailan na ba tayo? Check muna tayo ng ating ano, uh, nine ten. Check tayo ng earnings natin. two thousand four hundred tayo at eight bookings. Nakailang ano na ba tayo? Check natin ha. Uy, konti yung ano natin. Apat lang oh. Apat lang yung ride sa incentives namin natin pero nine ten, baka makakuha pa tayo ng dalawa. Let's go! Dito tayo sa B G C. So, kaka-drop off ko lang sa may Saint Luke's. Ang oras natin ay ten eighteen. Tingnan natin ang ating earnings. Earnings natin ay meron tayong two eight, eleven bookings at ang ating incentives ay peak hour. Nakakuha tayo ng pito. <laughs> Tapos meron pang complete four more rides. So okay lang yan. So pito. So may malaking chance mamaya. Pero hindi pa basta-basta yan ha. Kasi yung minimum dose, so lima. Uh, babatuhan tayo ng mga strategy na pangit na bookings, ma-traffic Friday ngayon. Ingat-ingat lang tayo sa ano, ingat-ingat lang tayo sa pag uh, ano, uh, accept ng mga malalayo.
At breakfast muna tayo. Doon tayo kay ano, sa Makati, kay Ate Leslie, higop-higop ng sabaw. Let's go! Kakadrop lang yung ano, sobrang traffic punta dito mula Makati. Ano to? Pearl of the Orient dito to sa may Roxas Boulevard. So, ah, alas tres na. three oh three. Umpisa na naman yung second half. Update muna tayo. Meron na tayong three thousand five hundred. At kailangan nating habulin yung nakailan ba tayo kaninang umaga? Naka nakapito na tayo kanina. So hahabulin natin ngayon minimum at least five. So medyo matraffic. Kailangan hindi muna tayo tatanggap ng mga malalayo. Maganda sana kung makuha na. <laughs> Isa lang yung nakuha ko ngayong linggo na to eh. Sana makuha natin ngayon para at least pangala-, pangalawa. Bilis, Sabado na naman bukas. Wow, medyo masikip ngayon sa Maynila. Exit muna tayo dito. Punta tayong bandang uh, Pasay siguro, no? Check natin, masikip nga. Exit tayo dito. Punta muna tayo ng Pasay. Ah, isa pa. Oh. Yun, touchdown tayo dito sa may Cotel. Cotel Barangay one eight three. Sa tapat lang ng ano, sa tapat lang ng uh, Terminal three, sa opposite. Alas sais treinta y cuatro, magkano na yung ano natin? Check natin yung earnings. four seven ba? Maganda oh. Maganda yung kita natin ngayon. Tapos sa incentives natin, nakailang ride skip dito oh. Nakailang rides na tayo. In-off ko muna yung ano ko. Hindi muna ako uh, pick up. Grab car peak hour. dose. Aha! dose na. So, ibig sabihin, secure na yung ano natin. Secure na yung, uh, magkano to? four hundred. So, kung makaapat pa tayo, malagdagan pa ng apat yan, ay madag magiging six fifty. Yes! Okay. Ayaw kong mag-pick up sa ano. <laughs> Ayaw kong mag-pick up sa terminal ngayon kasi mag-drop off lang. Ano kasi, uh, ongoing pa yung renewal. Pero ano lang, ilang araw lang yung expire nun eh, nung ano ko, uh, P A.
Bumalik tayo, bumalik tayo dito sa may ano, Asiana.
Passenger is sharing their location.
Kasi dito lang ako paikot-ikot kanina, hindi na ako pumunta ng ano, ng Makati kasi pagka Makati, grabe ang traffic doon. Papuntahin ka ng papuntahin ka ng uh, B G C, B G C to Makati, grabe ang traffic doon. Pagtatawid ka ng yung tulay, ubos oras. Dito naka dose na ako. Ito may pick up tayo sa may Seda. Malapit lang din. Papunta lang siya ng ano eh. Oh, dito papuntang, ay, ang layo. Saan to? Magkano ba to? four hundred. Di ko napansin. Ato. <laughs> Ito na nga, B G C. Ah, sige, okay lang. Kunin na natin. Wala pa yung pasahero ah. two minutes na lang. Ah, cancel na natin. Wala eh. Alright, eight fifty-one. Check natin, five seven. Tingnan natin kung nakuha natin yung sixteen. Let's see. Car Friday Pick R. Yes, oy. Nako, kailangan natin ng dalawa oh. <laughs> Two more rides tayo kasi may na-cancel tayo kanina. Ay, nako. Sige lang. Kuha tayo ng malapit. At ah, dito na lang natin. Dali lang.